Ibinalik na ng Pamahalaan Lungsod ng Taguig ang face-to-face classes matapos na makipag-ugnayan sa Department of Education at iba pang pangunahing stakeholder dahil sa dalawang araw na ang pampublikong transportasyon ay hindi gaano naapektuhan ng jeepney strike, kaya napagpasyahan ay pagpatuloy na ang klase sa lahat ng antas at lahat ng pampubliko at pribadong paaralan sa lungsod simula ngayong araw. Sa kanilang pagsusulit ng ilang araw, iilan sa mga estudyante lamang ang hindi dumadalo sa online class at mababang partisipasyon sa alternatibong paraan ng pag-aaral at dagdag pa, higit sa karamihan ng mga mag-aaral at guro ang mga naninirahan ay malapit lamang sa mga paaralan na hindi gaanong naapektuhan. Muling iginiit naman ng pamahalaang lungsod ng Taguig na nauunawaan nila ang kalagayan ng mga jeepney driver at umaasa na makakahanap ang gobyerno ng makatarungang solusyon sa isyong kinaharap. Magugunita na nagsagawa ng tigil pasada ang ilang transport group dahil sa kanilang pagtutol sa jeepney phase out para bigyang daan ang P U B Modernization Program. Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.